Pakita ka, Angie. Yan.
Naghahanap ka ng kasama, gayong di ka nag-iisa. Kahit ika'y tumatawa, may lungkot sa iyong mga mata.
Hindi ko Hindi ko
Nalimutan mo bang nandito ako, handang makinig sa iyo? Mundo man ay gumuho, tandaan mo, ako'y kaibigan mo.
Ba't ako naiiyak?
Ano man ang iyong sasabihin, handa kitang pakinggan.
Ako yung naiiyak.
Iyong damdamin, sasamahan kang ito ay dalhin. Nalimutan mo bang nandito ako, handang makinig sa iyo?
Ala!
Mundo man ay gumuho, tandaan mo, ako'y kaibigan mo. Kung nasaktan ka noon,
Walang iyakan, ako naman.
Eh, ba't dapat nga sa ika ka?
nandito ako ngayon.
Ba't ako umiyak?
Man kayang lutasin, dalangin mo'y aking ding papasanin.
Ako pa naman lang nagsabi niya kay
At nagtataka, bakit ka nag-iisa?
Limot ko na lyrics.
At kung ako'y di mo nakita, karamay mo at kasangga. Nalimutan mo bang nandito ako, handang makinig sa iyo? Mundo man ay gumuho, tandaan mo, ako'y kaibigan mo. Nalimutan mo bang nandito ako, handang makinig sa iyo?
Naiyak.
Mundo man ay gumuho, tandaan mo, ako'y kaibigan mo. Ako'y kaibigan mo.
Ay, alam ko na ang gagawin ko music video.
Walang iyakan, Jerwin.
<laughs>